Hello guys, at gagawa kami ng ni Mrs. ng atchara, no? Pero singkamas siya, no? Pero ngayon lang nakakita ng atchara na singkamas. So ito try natin kung ano naging lasa. Ito po yung namin, no? Pinakayos ko po siya. Gawa kami ng atchara. Ayan. Pero ito naman po ay singkamas siya, no? So, nakayos din iba. Ayan na. Yung iba, nandun na iba. So, may naiiwan sa konti. So, kakainin natin. Ayos siya. Pwede, pwede. Ito. Diba? Para sa pino-pino. Maliliit ang ano, ngayon, no? Ganyan po siya, oh. Pinong-pino siya para pag kinain mo. Hindi sa malaki. Diba? Ayun, iba dun, oh.
Ito na siya.
Ayan na yung iba. Ayan na. Ayan yung nakayos ko kanina. So, may naiwan pag isa. Sunod dyan is carrots. Tapos luya. Tapos yung ano yan, yung suka po niya is lulutuin pa yung suka niyan. So ayan na, no? At ayan, para po maano, malaman po ninyo, ito sa singkamas sa saan pala pwede pala ito, no? Pero masarap siya. So i-try natin mamaya, no? Abangan niyo lang po mamaya yung ano, yung pagka na, pag yung tapos na lahat, yung ano na, yung pwede na ano, pwede na tikman, pwede na kainin. So abangan niyo mamaya mga guys, ha. Abangan niyo mamaya. Okay guys, ito na po, tapos na kami, oh. Nakati namin iba. Yan. Yung saan po isa. Ito ma. Yun. Diba? Tapos nito, ay naman, luya naman. Diba yung luya? Tapos, yung suka po niluluto yan. Abangan niyo po mamaya. So ito na po yung ingredient po ng ano ng atsara, no? Ito po yung luya na ano, kaano ko lang, kakahiwa ko lang at saka siling malaki. Ayan, siling malaki siya, no? Kasi kung wala po ito, hindi pa sasarap ang singka, ano, ang atsara namin. Yes, ito na po yung suka na ilalagay po doon sa atsara po na ano, no? Na kinayas natin. Ito po niluluto muna ito ni Mrs., no?
Ayan. Para po mas masarap po yung lasa ng ano. Ito na po yung nilalagyan na po ng suka, yung ginawa natin kanina ano, no? Yung pagkayos kay ano, ng singkamas at saka ano, sa carrots, tapos inihiwa yung mga luya at siling pulang malalaki, no? So ayan, nilagyan na ni Mrs. ng ano, ng suka. So ayan. Hindi natin matitikman kung ano talagang lasa niya. O, di ba? Napakasarap niyan pag gano'n. Matagal na yan, tagal mapanis yan. Siguro mga buwan yan bago masira yan. Kasi suka po yan, tapos purong-purong ano, singkamas, tapos may luya. Of course, meron ano yan, no? Pulang siling malaki. So ayan, ayan na po siya. And so guys, is final na po yung ginawa namin ano, atsara. Ayan po. Ayan na po siya. Yan ang final na, no? Ayan, no? Sarap niya, no?